Medyo, medyo bloated yung bangkay na inanod. Kung titignan mo siya mabuti, malaki yung pagkakahawig niya sa kaibigan ko. Sa height, sa katawan. Masakit mo isipin pero maaaring nasa kabilang buhay na si Stella. Bes, nasan ka man ngayon? Namimiss na kita. Sana magkaroon ka ng kapayapaan kung nasan ka man ngayon. Miss na miss na kita.
Stella? Stella, ano ba? Stella, akin na!
Bakit hindi mo pa ako hinayaan mamatay, Perry? Bakit hindi mo pa ako hinayaan mamatay? Bakit niligtas mo pa ako? Gusto ko na mamatay, Perry!
Stella, ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo?
Gusto ko na mamatay!
Stella! Ano ba yan nangyayari sa'yo, ha?
Hayaan mo ko! Hayaan mo ko! Dapat hinayaan mo na lang ako mamatay dahil wala na akong dahilan para mabuhay!
Stella, marami pang nagmamahal sa'yo kaya hindi ka dapat sumuko.
Sinasabi mo lang yan dahil hindi mo nadaanan lahat ng hirap at sakit na pinagdaanan ko. Ikaw ba ang nawalan ng pamilya? Ikaw ba nawalan ng kaibigan? Ikaw ba ang hinubaran ng dignidad? Hindi! Ako! Ako!
Stella, hindi totoo yan. Marami pang dahilan kung bakit ka dapat mabuhay. Iniwan ka ng asawa mo. Kinuha niya ang pera mo. Pinatay niya si Shelby. Kinidnap niya ang panganay mo. At nangyari lahat ng to dahil sa mga taong nakapaligid sa'yo. Stella, yun ang mga dahilan kung bakit kailangan ka mabuhay. Para makuha mo ulit ang anak mo. Para mabawi mo ang pera mo. Para mabigyan mo ng katarungan si Shelby.
Kailangan mong mabuhay para masingil lahat ng taong nagtulong-tulong para pabagsakin ka. Para maparamdam mo sa kanila lahat ng sakit. Sakit nung inaapi ka nila. Stella, kailangan mong lumaban. Bumangon ka. Lumaban ka. Magalit ka sa mga taong nanloko sa'yo. Magalit ka kay Kevin!